Ito yung bago kong tanim. Talong.
Ako, ganda. Darkness. Nandito ako sa ano ko, guys. Ayun na guys, ang aking saging. Ang laki. Ang laki ng ano. Kaso ninakaw yung dahon, nakakaasar talaga. Ayan yung saging ko sa labas ng bahay ko.
Guys, yung kabila. Ang haba ng buwig guys, ay. Ang haba ng buwig. Ayan na yung aking mga ayan o, tataba ng aking mga tanim guys. Wag ano yan eh, yung bagong tanim ko yan. Tapos yung aking kamatis, ito na. May tumubo na. Ayan na, oh, magagamit na sa ano, pang kuwan-kuwan, pang ulam. May pang-ulam na talaga. Ayan o. May pang-ulam na, may panghalo na sa ulam. Ayan na. Ayan, ang daming tumubo na bulaklak. Bagong lagay ko ng ano yan eh, ng abono. Ayan din oh. Ayan, tapos yung aking kamutan guys. Yan, alam niyo ba yung kamutan? Yan yung aking talong. Talong ni Carla. Mga talong, mga talong, mga talong. Ang kamunggay kong napakarami, napakalaking kamunggay ng puno ng malunggay ko. Ayun oh. Ang daming bunga ng aking bulaklak ng aking kalamansi. Ayan guys ha, walang lupa pero pwede magtanim kahit walang lupa. Tapos yung sili, ayan yung sili. Yan lang ang sili, naubos ang sili ko kukuha. Ayan. Yung garahe namin guys, ayan, garahe talaga yan guys. Ang ginawa ko, ginawa kong kamutihan. Hindi pa naman kasi mayaman ang mga ko, kaya ayan o, mayroon akong tanim dyan na ano, yan, patatas yan. Patatas, pero hindi tumutubo, patatas yan. Hanggang umabot na dun, oh, pero hindi ko pa din naayos yung bahay, ayan oh. Hanggang basa na talaga yung cellphone ko guys.
Punta tayong court namin, guys. Ayun oh, ang daming tanim dito sa court namin kasi may malaking space pa. Maraming tanim dito. Yes, oh, maraming saging. Parang nasa bundok ka lang. Ayan. Daming ano, mga tanim. May avocado. May maraming aso. Andyan na kasi ito kasi gagawin tong parkingan ito. Ito yung gagawin parkingan dito. Ayun, oh, ang daming ano. Yun doon, mga aso lang yan, mga nakabantay. Ayun, oh, may anong tawag dyan, guys, yung, ang tawag naman, Jay? Yun, gulay yan eh. Alam ko gulay yan eh. Kalamansi. Kalamansi. Ayan, oh, ito yung subdivision namin. Ayan, oh. Ito kasi inayos to, gawa ng masikip yung mga parkingan. Bawal na sa labas ng bahay mag-parking. Ito pag naayos na to, guys, ito yung dito na kami magmamonthly ng parking. Ayan, oh. Kaso, naabutan lang ng COVID. Ano? Ayun, ang daming bayabas. Ito, bubuldusin pa yan ng ano namin. Kasi kabilang to ng subdivision dito. Ayan, oh, parang bundok. Ayun yung ano, oh, yung ano, wala doon. Ayan guys, oh. Ang ganda kaya dito. Parang nasa probinsya ka lang. Ang blueberry na una naghanap ng mga bayabas. Galing, actually talaga guys, galing kami sa bahay ko sa kabila. Tinitignan ko kung may puso ba yung saging ko. Kaso naunahan ako guys eh. Kukunin ko sana yung puso ng saging. Nawala na, naunahan na naman ako. Ano, ang ganda kaya dito. Sa may court. Ayun, gilid. Ang daming bunga ng, ang daming bunga ng kalamansi. Wala. Ay, meron nga, ayun. Tignan Dito kasi kami guys, dito rin kami, pwede rin kami mag ano, magtanim-tanim dito sa extra lote dito. Pwede kang mag, ano, gusto mo mag-garden-garden, pwede. Kasi extra lote pa to eh. Wala na to, hindi na to pwede patayuan ng bahay kasi ano na to eh. Ano yun nandyan? Di man guna munggos. Munggos. Kagaral, di man guna munggos. Baliw. Di na munggos, lahi na. Di eh. Ayan o, ano yan? Pungkan ata to eh, no? Pungkan. Pungkan, may pungkan kaso walang bunga. Ayan o. Ang dami mga tanim dito guys. Ayun o, parang bundok pa man. Ayun yung ano, pinaka ano niya, creek. Ayun o. Pinaka-creek niya yan dyan. Yan o, oh, ang dami nila. Hindi. Munggos. Rihis. Ayan o. Wala na nga lang tubig yung nandyan sa creek. Ayan. Bayabas nga, wala nang bunga. Ayan, dito na kami sa court namin doon. Surveyhin natin yung court namin kung ano meron. Ayan. Ito na po ang aming court. Ayan o. Doon kami dati nag, ano, nagugulay. Ayan yung court namin. Kita niyo? Sa loob. Ang likot ng kamote. Yan, pwede ka magtanim sa mga upuan na yan. Kasi ito kasi bago lang ito gawa yan. Dati kasi walang ganyan yan. Ayan o, maganda na. Pero hindi pa siya talaga complete. Puntahan natin yung dito kasi bawal, bawal. Pero hayaan mo na, kahit bawal. Pwede naman. Ayan o. Ayan. Ayan o. Nandito na kami sa court. Ayan o. Tagal na yung court na yan kaso ngayon lang ito nagaganyan kasi kulang sa budget. Ayan. Tingnan nyo guys yung mga upuan. Puro mga tanim gulay yan. Puro mga gulayan yan dyan sa mga upuan. Ayan o, daming gulay. Diba ba yun? Oh, diba ang daming ano? Daming mga gulay dyan. Ayun o, daming gulay. Oh, di ba ang daming gulay sa nga upuan, ginagawa nilang gulayan. Oh. Di ba ang dami? Mga ano yan, mga tawag dito? Yung talong, Ang daming, ayun oh, lemongrass. Nung ano talaga, nung hindi pa nangamatay yung iba, napuno talaga yan guys. Ang dami. Ayan. Diba dapat yan ang upuan, pero ginawa ano. Doon tayo dadaan mag-gulay. Hindi pa to tapos guys. Matagal na to na subdivision na to, kaso hindi pa nila nakuha ba na kulang sa budget para ito. Ayan, ayan oh. Dati itong mga space na to, puro gulay ito. Ayan oh, ayan. Yan ang ginagawang gulayan. Ayan oh, ang dami. Ayan oh, ang dami pechay pala oh. Ayan, ang daming pechay. Wow, ang dami ng pechay. Ayan guys, ang daming pechay. Ayan, ang daming pechay. Kanino kaya pechay yan? Ayan, ang daming pechay oh. Pwede ka dito magtanim dito guys. Oh, ito tingnan. Ayan, ang daming pechay. Tingnan natin muna, Je. Baka maganda oh. Ayan oh, daming talong. Ayan guys, oh, ang daming lalaki. Ayan. Ang daming talong, ano. Sus, mayroon pang ano oh. Dami nilang talong. Ayan, ang laki ng bunga oh. Ay, hindi makita. Ayan oh, ang laking bunga. Ang lalaki ng bunga ng talong oh. Ayan oh. Sarap naman ng ganyan. Ayan oh, ang lalaki na. Ito oh, lalaki oh. Ang dami. Diba? Ang sarap ng ganyan oh. Ang dami mong gugulayin. Ang dami mo talaga magugulay. Nakakatuwa. Ano? Ano, ang daming gulay din oh. Wow. Ito siguro yung ang pechay. Ang daming Ayan, madaming hindi guys. Ayan, tingnan niyo. Ayan, laki ng bunga. Ayan, ang laki ng ano. O, diba? Yan ang upuan dapat na ginagawang ano, ginagawang gulayan. Pwede ka dito maggulay. Magtanim ng gulay. Laki ng ano, ng kapitbahay namin guys. Oh.